Ewan ko.
Ano ba resibo?
For today's video, guys. Bumili kami ng <laughs> pampasalubong sa Pinas. O, Ichigo. Ito, para sa ating mga utol nating mga babae. O, ito yan. Mickey Mouse. O, ito.
Paano ba yung tubig to? Nandun na.
Ganyan. Ito, sino may gusto? Ito. Bili tayo. Ano ni Chang ko ah?
Asan yung ano natin? Yung chopping board doon.
Nandun na.
Ayun. Hayop, mali. Naka-discount yung ano ko, di ba? Yung ano,
Ah, uh, nakabili po.
Kyoto.
Dalawa.
Mura lang po yan.
Mura lang po to, twenty-five isa. Yan po. At may giveaway po sila. Hindi kasama.
<laughs> May libreng order.
Headset.
Ayaw ko niyan. Ah, nakagala na si Buboy kahit walang magic ikama. Gala din. Hello, what's up, man? Dito sa Splash. Mapapa-splash ka talaga. Okay naman ah. Taka, parang milyonaryo dito dahil dito sa ginto. Let's go. Tara na magbayad. Splash. Mapapa-splash ka. Marami ng ipon. Splash. Mapapa-splash ka talaga dito. Ayun. Ganda-ganda pantalon. Maluwang.
Pantalon.
Wala. Gastos. Tapos na kami mag-shopping. Dito naman kami sa home center. Yan ang Pinoy. Ano na yan, oh. Oh, oh. one hundred twenty-nine lang, oh. Oh. Tingnan yan.
Oho, silver yan. Mm. Ma. nine hundred ninety-nine, okay na to.
One to.
Oh, nine hundred ninety-nine lang. Tanga. Mura.
Ba't ito?
Ayan ba? one thousand. <laughs> Yung palang presyo. one thousand two hundred pala. Kala ko nine hundred ninety-nine lang. Matigas, matigas.
twenty thousand.
Kasya tayong tatlo dyan.
Kama pa lang yun, wala pang thirty thousand.
Kay si Christian sa gitna. <laughs> Magkano?
Pag Pinas parang nasa thirty-three.
one four. Bu?
Ito ah, yung ano yung ano, tas yung headboard.
one thousand oh. Ang kasama na yun. Di two thousand.
Yung headboard, thirty-three plus. Ito po ang twenty, magkano?
Yung pong mga gustong umorder, umorder po sa akin. Uh, di-deliver ko po sa Pinas. Ayan po ang bagong design. Usong-usong bagong design. Ayan oh. Sa atin lawanet dito. <laughs>
Sige na yun.
Tagay ka dyan. Tagay tayo dyan.
Ito mga itong sopang to.
About. Pwedeng higa, ano? Ay, lampshade. one twenty-nine. Dito maganda. seventy-nine. Maganda ng lampshade nila. May orasan pa. one twenty-nine. ninety-nine. seventy-nine. Ano to ilaw? Naka-charge ba ito? Hindi man umilaw. Wala, sakay na ako sa aeroplano nito. Oh. Bye-bye. Uwi na ako ng Pilipinas.
Oh. Ganyan paggawa ko sa kwarto ko. Eh.
So, hindi siya pwede basta
Ano? Hipon. Panos.
Pati.
Anong pating? Maliit na pating. Sarap yan ginataan. Tilapia, twenty. Tang ano? Sosyal. <laughs> Ay, baligtad. Yan po. Kami po yung nag-shopping. Kahit ang pera ay bitin. <laughs> Oh, kala mo bitin na kadami yan. Oh, huwag si Michael kasama mo, sabi ko sa'yo. <laughs>
Kakape lang dapat eh.
Sabi niya magkakape lang.
Offer tayo ng adobo.
Kami po ay pauwi na at maubusan dahil ubos na ubos na. <laughs> Ganap na po kami taxi. Day off kami tatlo. <laughs> Kapag day off kami sabay-sabay. Uwi na kami. Maubusan kami dyan. Next time na lang ulit sa sahod. Ewan ko.
Ano ba resibo?
For today's video, guys. Bumili kami ng <laughs> pampasalubong sa Pinas. O, Ichigo. Ito, para sa ating mga utol nating mga babae. O, ito yan. Mickey Mouse.
Ah, ito.
Paano ba yung tubig to? Ganito lang.
Ganyan. Ah, ito, sino may gusto? Ito. Bili tayo. Ano ni Chang ko ah?
Asan yung ano natin? Yung chopping board dun?
Nandun ah.
Ayun o. Hayop, mali. Naka-discount yung ano ko, di ba? Yung ano, ah...
Nakabili po.
Kyoto.
Dalawa.
Mura lang po yan.
Mura lang po to, twenty-five isa. Yan po. At may giveaway po sila. Hindi kasama.
<laughs> May libreng order.
Very good. के हो केकडा?
Yan pala ang aming cook.
ए केकडा छ यार।
Labo naman ang camera ko.